Magluluto ako ngayon mga idol ng salmon na paksiw mga idol. Ito po yung mga kuan, salmon na mga palikpik. Bali pakuluan ko muna siya mga idol bago siya ay paksiw. Kasi kung hindi mo yan pakuluan, na, napakataba kasi nito eh. Mantika lahat ang lalabas nito pag ano, pag ipaksiw mo kaagad. Tingnan mo mga idol oh. Yung mantika oh, labasan kaagad oh. Hindi pa yan kumulo yung tubig. Dahil sa luto ng ating isda mga idol, kaya kailangan natin timplahan muna dito sa lagayan. Asin. Tapos magic. Isang buong magic mga idol. Tapos suka. Ano? Tapos haluin natin. Ilagay na natin ang ating rekado mga idol na tinimplahan. Ayan oh. Ayan na mga idol oh.